And what's up mga kapisil? Ito ang Kapisil TV. Welcome to my channel. Oh yeah! At good day po mga kapisil, at narito naman tayo ngayon sa ating bagong adventure. At ang ating pupuntahan ngayon ay ang Valenzuela People's Park. At mula rito sa North Caloocan hanggang Valenzuela ay 18 kilometers. Kaya let's go! At habang binabagtas natin ang lugar na ito, ay shoutout po muna tayo. Shoutout po kay Sir Glenmar Merinillo. Salamat po sir sa pag-comment. At shoutout din sa iyo, Rolando Kiel. Salamat po sa pag-comment. At ganoon din kay Art Sarmiento Ramos. Salamat po sa pag-comment. At ito na nga mga kapisil, at na-traffic kami dito sa may Amparo. At habang traffic ay shoutout po muli tayo. Shoutout po kay Dwayne Santa Ana, Twins at Jen B. Salamat po sa pag-comment. At ganoon din kay Cristiano Mix at Baguio City. Salamat po.
Bla.
At nakalampas na po tayo ngayon sa mga traffic doon sa Amparo. Ngayon nandito tayo ngayon mga kapisil sa Lagro, Quezon City. At mula rito ay meron na lang 16 kilometers. Kaya let's go.
At habang traffic mga kapisil ay shoutout po muli tayo. Shoutout po kay Aristotle Hiao at Hardinerong Pastor. Salamat po sa pag-comment. At syempre ang mga pahabol na shoutout. Shoutout din kay Reishi Harmony. Salamat po sa pag-comment and pag-shoutout. At narito tayo mga kapisil sa Santa Monica, Novaliches, Quezon City. At sa mga hindi po nakakaalam, meron po tayong vlog dito sa Novaliches. Ito ay ang short history ng Novaliches. Salamat po.
Okay, nandito tayo ngayon sa Bagbaguin Road. Bagbaguin Road, mula rito ay meron 3.7 kilometers na lang papuntang People's Park ng Valenzuela. Tuloy-tuloy lang.
At meron nga po pala tayong mga kasama mga kapisil. Ito si Flomerendo Castro, Asig, Master Mike. At silang dalawa mga kapisil ay talagang malalakas at mabibilis. At pagkanalampas ng tulay na ito mga kapisil, ito na ang Maysan Road.
At ayun sila. Kapsil, sa unahan ko ngayon. At 2.9 kilometers. Papuntang People's Park. Okay, nandito tayo ngayon sa Paso de Blas. Sa Maysan Road pa rin, sa may Paso de Blas. Mula rito, 2.5 kilometers. Paging traffic. Malapit na. 1.5 kilometers na lang. Hindi pa pala. 1.5 kilometers. Okay, dito na tayo ng kanan.
At habang binabagtas po natin ang lugar na ito ay shoutout po muli tayo. Shoutout po kay User at Bell Mary. Salamat po sa pag-comment at pag-subscribe. At shoutout din kay Rian Miles. Salamat po sa pag-comment. Thank you sa lahat ng mga nag-comment. At mukhang hindi ko na nakita ang dalawa kong kasama mga kapisil. Siguro tayo ay naliligaw na. Maghanap tayo ng matatanungin mga kapisil. Let's go.
Yan, people ng ano, People's Park. Ah, meron, sige. Ah, taro. Kasi yung ina natin, expressway yun, oh. Ito, papuntang Gawayan. Sa looban to, at nawawala yung dalawa. O ako ang nawawala. Kaya, may papunta ka na dyan, People's Park? Ah, dire, dire. So, pag ganun.
Harap ng South Supermarket.
Remember that. Put it in your mind.
Ah, ito. Nasa looban ako. Ito pala, stoplight ako yun.
Tayo na nga mga kapisil at nasa kabilang kalsada na po ang Valenzuela People's Park. Kaya kailangan natin tumawid. At narito na nga po tayo sa Valenzuela People's Park.
At syempre mga kapisil, konting trivia muna tayo mga kapisil. Alam nyo ba na hindi Valenzuela ang pangalan ng lugar na ito noong panahon ng Kastila? Pulo ang tawag sa bayan na ito noong panahon ng pananakop ng Espanyol. Nagmula sa salitang pulo o isla dahil ito ay nababalutan ng ilog. Ito ay naging parte ng probinsya ng Bulacan. Noong rebolusyon, isang doktor at miyembro ng Katipunan ang nakipaglaban para sa tapusin ang pananakop ng mga Espanyol. Siya ay si Dr. Pio Valenzuela at sa kanya naman nagmula ang bagong pangalan ng bayan ng Valenzuela. At yun na nga mga kapisil, at hanggang ngayon wala pa yung mga kasama ko. At habang hinihintay ko sila ay iikot muna ako rito para makita ang paligid ng Valenzuela People's Park. Kaya samahan niyo ko. At habang ako ay naglilibot ay may nakilala akong isang bikers. Ito po siya.
Gawa pala siya. Ano pangalan mo? Samuel, yan. Meron kang shout out?
Shoutout po kay sa tropa kong hindi pinayagan ng nanay niya.
Okay. At nagkita kami rito sa may Valenzuela. Ayan po si Limuel.
At si Jimuel po pala ay taga San Fernando, Pampanga. At nung tinrace ko po sa Waze kung ilang kilometers mula rito hanggang San Fernando ay nasa 60 kilometers. Oh, mukhang malakas talaga siya. At yung dalawang kasama ko hanggang ngayon hindi pa rin dumarating.
Sige nga, subukan mo.
At sa wakas at dumating na rin sila.
<laughs> Nangyari? Ah, doon kayo dumaan sa kabila.
Eh, naligaw kami.
Ha?
Namin muna.
Ah.
Buti hindi kayo naligaw.
Naligaw nga.
Ah, di ba nakapunta kayo rito?
Naligaw nga kami.
Hindi, dapat nandito na kami.
Hindi kasi
Tinry lang namin dumaan dito.
ilang metro na lang, andito na kami. Siguro mga 500 meters.
Oo, yun pala eh.
Eh, bumalik kami, hinanap na namin. Pagbalik namin, tinuro kami ng ibang daan. Sinubukan naman namin.
Sino yung nagturo?
Layo.
Sino yung turo ng ibang dan?
Tayo. Ikot-ikot kami ng ikot-ikot.
<laughs>
Andiyan na rin kami, oh.
Layo. Siguro mula yung inikot namin. Mula doon sa atin hanggang bayan. Baka higit pa.
Okay, pagpipicture tayo doon sa Valenzuela, di pa nga eh.
At syempre, para mabuo ang araw namin dito sa Valenzuela ay ikutin na namin ang paligid sa loob ng Valenzuela People's Park.
Uy. Ayun. Wala tayong pagkain dala. Ah, bawal pakainin pala.
Tamang selfie lang at tamang reels. At talagang magandang pasyalan dito.
Ayun, oh. Ay, may palaruan pala rito, oh. Hello, be. <laughs> Ayun, oh. Ayun, oh. Pag, oo.
At talagang ma-enjoy ng mga kabataan dito. Maraming mga rides.
May batang, ay, Ito libre ito sa ano. Welcome. Hopya. Mga estudyante talaga. Laki oh. Ayan oh, playground pala rito oh. Ayun. Tsaka maganda rito, maraming CR. Oh, maraming restroom. Ayun.
At bukod sa mga palaruan at mga rides ay meron din ditong mini zoo. Ayan po. May mga ibon, may mga, ayan, mga rabbit. At talagang mai-enjoy ka sa pamamasyal dito. Hindi ka maiinip. At hindi lang yan mga kapisil ang inihanda namin para sa inyo, kundi pupunta pa tayo sa isang historical landmark ng Valenzuela. Ito ay ang Arkong Bato. Kaya samahan nyo kami uli.
Sa Valenzuela hanggang dito sa Malabon, papuntang Arkong Bato ay meron na lang 3 kilometro. So let's go! At tayo mga kapisil sa Bulacan, 1910 sa may Arkong Bato. Pero tumungka tayo. Yan!
Oh, video ko na, video.
Okay, mga kapisil, ito po yung arkong baksil. Baksil! Baksil! Yan. Ang arko.
Ginagawa mo!
Okay, nakikita niyo po yan na, ano, yung butas na yan. Yan po yung ano, yung original na bato na pinagawaan sa kanya. Yan po yung adobe. Pare pinreserve siya, ayan oh. Meron siyang salamin, ayun yung adobe niya sa gitna. Pero ito na itong bagong instructor na to, yan, may bakal na po yan.
At kaunting kaalaman po muna uli mga kapisil. Alam niyo ba na isa sa mahalagang istruktura at tinatawag din na mukha ng mga taga Valenzuela ay ang Arkong Bato? Kilalang landmark at sumisimbolo sa Valenzuela City ang Arkong Bato. Ngunit ano na nga ba ang kwento nito at bakit natin ito dapat napahalagahan? Ang Arkong Bato ay itinayo noong panahon ng Kastila. Ipinatayo ito noong 1858 ni Don Mariano Becililla, isang gobernador senyor ng Pulo, bilang muhon at hangganan sa pagitan ng Pulo at Malabon. Nagsisilbi din itong hangganan ng Bulacan at Rizal na bagong tatag pa lamang noon, 1910. At marami na rin pagsubok ng panahon ang pinagdaanan ng arkong batong ito. Gaya ng ikalawang pandigmaang pandaigdig, lindol at mga bagyo. Sa ngayon, isinasaayos muli ng lokal na pamahalaan ang paligid nito bilang isang parke at ang sentro nito ay ang mismong arko nito na nagsisilbi ding espasyong pasyalan para sa mga residenteng malapit dito. At hindi pa yan nagtatapos ang ating kwento o pamamasyal dito sa bayan ng Valenzuela. Dahil ang pupuntahan po natin ngayon, bahay at ang bayani na pinagmulan ng pangalang Valenzuela dito sa bayan ng Valenzuela. Walang iba kundi ang Pio Valenzuela Museum. Kaya let's go! At bago kami pumunta sa Pio Valenzuela Museum, ay pumunta muna kami dito sa isang lugar ng pasyalan dito rin sa Valenzuela, ang Tagalag.
At syempre, meron ditong kainan. At dito ko na rin iniwan ang aking sticker.
Ha?
Po, Bikers Food Hub. Baka naman sa susunod na balik ko, makalibre naman.
What?
At pagkatapos namin kumain, ay pumunta na kami sa Pio Valenzuela Museum. Let's go!
Pasok po. <laughs> Ah, okay.
Sino nga ba si Dr. Pio Valenzuela? Sa totoo lang, kung kayo ay makakapunta sa lugar na ito, ay masasagot ang mga tanong na iyan. At dito ay matutuklasan ang kasaysayan ng bayan ng Valenzuela at matutuklasan ninyo ang mga kasaysayan ng mga bayani dito na local history at national history.
Damay yung ibang miyembro ng mga Kastila at ibang kamag-anak niya. <clears throat> At kung makikita naman po natin dito sa ito yung isang diorama ni Dr. Pio Valenzuela, makikita natin yung original na operating chair ni Dr. Pio Valenzuela at itong bag niya, sa kanya talaga yan.
Ay, yung original na bag niya.
Opo. Original po yan na gamit niya.
Pati ito.
Hindi. Ito lang pong dalawa yun.
Ito lang po.
Medical bag tsaka yung medical chair. <clears throat> At ito din po, original na gamit ni Dr. Pio Valenzuela sa paggamit niya sa pag-oopera sa mga pasyente na dati. At Jubilee Medal na ginawad sa kanya ng Bulacan dahil sa pagsiservisyo niya sa mga tao na hindi siya humihingi ng bayad sa mga mahihirap. At ito naman po yung mga actual na listahan ng mga na gamot niya dati at ito yung reseta niya ng example.
Okay, thank you.
Pero yan, tinted na lang po yan, yung original po nakatago.
Kasi baka maano agad, no?
Kasi nabasa po dati sa baha.
Sa ba, okay.
Kaya hinawi na lang po.
Okay, thank you po. Thank you.
So sa taas naman po tayo.
Salamat.
So ito po yung original na bahay ni Dr. Pio Valenzuela na kung saan inaalala ni Architect Arturo Valenzuela dahil ito yung original na disenyo ng bahay nila.
Ah, ito.
At nung nagkaroon ng World War II, nirenovate na yung bahay nila na mas maliit na lang ang disenyo. Kaya sa pagtagal noon, nung pagkatapos ng World War II, naluma yung bahay kaya Ginawa ng local government na gibahin yung lumang bahay, ito na yung nagawang ginawa nilang museo.
Tapos, na-reconstruct na. Ito hindi na siya original to. Ito pa rin. Ah, hindi na.
Pero may mga parte po ng bahay na original, katulad na lamang po nitong railings na makita.
Ah,
Akyat po tayo sa taas. Iba po sa mga kahoy sa taas ay original na galing sa bahay.
oh.
Kung makikita po natin dito, ito yung dating sinaunang dyaryo na na-publish noong 1953 na post si Dr.
Ito. Oh. Free press.
Pio Valenzuela kasama ang kanyang pamilya dahil nahalal sila bilang Family of the Year dahil kay Dr. Pio Valenzuela na isang magiting na ama at apo sa kanyang mga anak. So, dito naman po tayo. Ito po, recreational na study table ni Dr. Pio Valenzuela nung nag-aaral siya sa Universidad ng Santo Tomas.
Hmm.
Opo. Apat sa mga kagamitan dito ay original na gamit. Kagamitan ni Dr. Pio Valenzuela katulad na lamang ng orasan, ng ballpen, ng Biblia, tsaka diksyonarya na about sa pagmemedisina.
Sige po. Original pa yan, ha?
Bible pa siya.
Ah, yung Bible pa ng
Original ba? Opo. Ito pong orasan, ballpen, tsaka Biblia, tapos diksyonarya na about sa pagmemedisina.
yung kanya talaga to.
So, dito naman po makikita natin ang original na papeles ng baptismal ni Dr. Pio Valenzuela sa pagiging Christian niya. <clears throat> Certificate ng baptism niya. At ito naman po yung transcript record ni Dr. Pio Valenzuela sa mga subject na kinuha niya na kurso nung nagme-medisina siya. At ito naman po yung official na
Ano niya?
medical yung certificate ni Dr. Pio Valenzuela na lisensya na sa pagiging doktor yung pag-graduate niya noong 1985.
1980, 1885, 18.
1885 pala. At ito naman po yung mga original na kopya ng mga grading sheet ni Dr. Pio Valenzuela na kung saan merong aprobado, bueno, tsaka disaprobado. Pero wala po siyang disaprobado kasi ngayon po yung mga grading ngayon is 100, 99, 80, or may A, may C, gano'n.
Oo.
Pero dati po yung grading system lang is tatlo. Yung aprobado, bueno, tsaka disaprobado.
Hmm.
Parang printing to. Printing ano.
Ito naman po, makikita natin ang imprentang Minerva noong 1870s na ginamit ni na Dr. Pio Valenzuela sa paggawa ng dyaryo laban sa mga Katipunan.
Oo, ito nga. Printing nga ito dati. Sinawa na.
La Solidaridad.
Ayan, oh.
Opo, ayan po yun. Pero ito, recreational na lang po, hindi po yung original na imprentang Minerva.
Ah, hindi yan.
At kung gusto nyo pumunta rito sa lugar na to ay open po ang museum ni Dr. Pio Valenzuela. Kaya mula rito sa Valenzuela.
Okay, mula sa Arkong Bato. Ito ang
That's it for today. Don't forget to like, share, and subscribe, and click the notification bell for our latest update. Thanks for watching. Kapisil. Oh yeah.